Yan, kumusta mga kapitik? At nandito na tayo ngayon sa Tagaytay. So mamaya po ay sasamahan natin si Camelot at si Bal. Uminit bigla. At saka si Emilio. Yan, para magpa-check up. Follow up check up para po basahin yung kanyang x-ray. Ayan po, pinapalamig ko lang yung sasakyan at kami nakaredy na. Bali, pag okay na po ang lahat ay kami diretso pa uwi na rin mamaya. Pero hindi pa namin dala yung mga gamit. Dadaanan na lang at dito din naman ang aming daan mamaya. Ayan. <laughs> Nakalabas din sa wakas si Camelot. <laughs> Isang linggo. Ah, nalabas din kayo.
Minsan kami
Isang linggo sa bahay ni Kuya. <laughs> P B B. <laughs> Ayan po si Emilio tulog. Kayo na may naka-sked na. In-sked na kayo ni Janet.
Okay. Ay, first come, first serve na.
Oh, first come first serve. Kaya okay lang na maaga.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Ayan guys, nandito na tayo sa Tagaytay Med. Ayan si Emilio, tulog na tulog pa rin. Sobrang laki na.
Hmm, ano ba mukha niya?
Bilis lumaki ni Ka Emilio, parang pumuti na pati. Namuti.
Ako ang mukha niya.
<laughs>
Okay lang at saglit lang naman.
So ayan guys. At ngayon naman po ay pupunta ako sa L B C. Wow. Dahil may umorder sa atin ng sukang sasa. Sampung piraso. What? So yun po, ipapadala natin sa L B C. Ayan mga kapitik, nandito na tayo sa Tagaytay Med. At uh, ang alam ko po doon ay may L B C. So check ko kung bukas na at tayo po ay may ipapadalang sampung piraso na sukang sasa. Wow. So ayan mga kapitik, galing na po ako dun sa L B C. Meron po diyang L B C sa loob. Ay hindi, hindi tinanggap. Medyo maarte yung L B C dito. Pero doon sa pinagpapadalhan namin, okay po siya. Doon sa may puting kahoy. Tatry ko doon mamaya, lilipat po tayo pagkatapos ni na Camelot. Dito kasi ang estimate niya, nine hundred to one thousand two ang estimate niya. Pero dati po, naalala ko nagpadala na kami. Mindanao pa yata yun. Basta malayo po. Nasa three hundred or five hundred lang.
Tapos, ang gusto niya, bibili pa ako ng parang hard case niya, yung parang Tupperware na malaki nakalagay doon. Tapos yung sealed namin, hindi niya tinanggap. Dapat daw talaga sealed na yung parang sinusunog. Parang ganon. So, sa madalit sabi, hindi niya po tinanggap. So, itatry ko dun sa kabila. So, okay lang naman yung mga ganon. At least natututo kami ni Janet na kailangan namin i-improve yung aming product. Ayan. Actually, may naisip na kami na ibang packaging. Hindi na itong plastic. Bote na siya. Bote. Tapos ay ano, ay parang wine. Yung binibili ni Lea na wine. Ganong packaging para pwede sa ibang bansa. So, ayun guys, hindi dito tinanggap. So, ayun mga kapitik, nandito na uli yung suka. Tatry natin doon sa kabila, sa may puting kahoy. Pero mamaya na, pagka okay na si Camelot. Yan, wait lang natin dito. At uh, nag-chat din pala si Janet, baka daw may makikita ako dito na SIM card na T N T, na paninda. Kasi po yung nakaraan, yung binili ko na napakarami doon sa Silang Bayan, ubos na uli. So maraming namimili sa amin na ano, na SIM card. Itatry ko po maglakad-lakad dito ah. Parang dito may nakikita akong mga tindahan ng casing ng cellphone. Ay baka mamaya meron din silang SIM card. Mahal kasi sa loob ng mall. Ah, ang laki na ng patong nila. Mas mura sa ganito. Yan po, may nakita ako dyan. Tindahan. Ang problema, wala daw yung talk and text. Pero yung Globe Smart meron sila. So baka dito meron pa. May nakita akong talk and text kaso ang benta niya eighty. seventy-five ang paninda. Eh sa amin po ang benta namin is fifty pala. forty-five o fifty. Yun lang po ang paninda namin. Pero dito ah ay eighty ang talk and text. Grabe, mas mas mura pa pala sa probinsya. Tan- tanong ako dito guys. Ayan guys, galing ako dyan. So pabalik na po ako. So ayun guys, hindi na muna ako bumili ng SIM card. Dahil tumawag ako kay Missus ay sa amin pala ay fifty. Ang benta namin ay fifty yung SIM card na T N T. Ay dito po ay eighty, yung isa ay one hundred. Kaya sana makadaan ako dun sa Silang Bayan. Pero kapag ka okay na po si Emilio ay baka kami pauwi na, baka hindi na ako makadaan.
Tapos yung L B C ay baka po dumaan ako doon sa una naming pinapagpadalhan dati. Medyo ano po doon, mabait at hindi maselan. Dati no, nagpadala kami sa Mindanao, naalala ko ay ano, mura lang, tapos bubble wrap okay na. Dito kailangan pa daw ng ano, eh, Tupperware na malaki. So ayun, kailangan i-improve ang product na sukang sasa. So nagchat po si Camelot ay sila daw ay pangalawa sa pila. Wow, thank you Lord. Kaso wala pa si Doc. Baka mga ten thirty pa. So ayun guys, wait lang natin. Ngayon mga kapitik, ngayon po ay twelve fifty-eight. At ngayon lang nagchat si Milot na tapos na raw. So papunta na po ako doon sa tapat ng hospital. Yan. Mag-aalauna na. Tagal din. Pero ang alam ko si Milot ay pang number two. Hindi ko alam bakit natagalan. Ayan guys, dumaan lang kami dito sa Nas- ah, National Bookstore, sa Mercury Drugs. At may binibili po si Bal na gamot para kay Emilio. Yan, at ito naman si Emilio, oh, aba. Ay parang, yan ay wala pang two months eh.
Wala pa dito, five point two na ang kilo niya.
Oh, ay laki na. Emilio.
Babalik pa daw sa linggo. Ano, baby?
Teo.
Tingin doon kay Tito, tingin.
<laughs> Pakalaki na po, oh.
Ay, nakatingin.
Iya. Si Doc po pala ay na late at mm, siguro ay busy. Ay kaya kami ano, ayan po si Milot. Ay pero, oo, umaga tayo, ganun din pala.
Umaga pa naman tayo eh.
Ay pero lalo kung tayo hindi umaga, ay tayo baka mamaya pa. So si Milot po ay number two. Pero yun, si Doc na may dumating ay magto twelve na. Ay parang pinapabalik pa ni sa linggo. Ay tawagan mo ang mama, pag-usapan ninyo.
Sige, Tito.
Achoo! Ayan guys, at nakabili na si Bal ng gamot. So dadaan po tayo dito kana Ma'am Joy. Yan, kana Ma'am Ligaya para ibigay itong alimango na galing kay Ate Nels. Ito na po. Nasaan po si Ma'am?
Kita mo na sa baba.
Si Ma'am Joy. Ay sige po, eh, sasabihin ko lang sa kanila. Ayan guys, nandito na tayo. Ang bilis. Dati noon eh, ito yung open area lang po eh. Ayan, nandito po yung mag-asawa. Pinapabigay ni Ate Nels.
Oh, thank you.
Siguro napanood na ninyo sa video po. Ayan po ay apat. Ito ay from Janet naman.
Janet, oh, thank you.
Yes.
Happy Mother's Day sa inyong dalawa.
Yes, happy Mother's Day din po sa inyo.
Ay, hindi pa, hindi pa baba sila Milot?
Ito. Ay.
Kakain tayo doon sa eight o'clock ulit, ha? Kayo gutom na, ano?
Ah. Tayo pinapasok sa loob. At wow! May pabango.
Kay kay Bal.
Ano po ito?
Basta.
Pabango po ito.
Pero pang, pang-spray lang, pang-spray lang.
Pang-spray, opo.
Oo.
Ah, wow.
Isa kay Bal.
Salamat po. Yan, isa pa kay Bal. Yan.
Ito, meron si, may, meron pa si Miloto, ibibigay.
God bless po. <laughs> Pasensya na po at ngayon ko lang naibigay ito at kami kanina ay sobrang aga. Wala pang alas otso pa kami nariyan na. At parang uh, number two kami sa pila. Ay si Doc naman po yung alas dose na dumating.
Ito na.
Ganon din.
Sino ba yung doktor niya?
<laughs> Ay okay lang po at baka po na may busy talaga.
Si...
Hindi natin mako-question ng mga doc.
Eh, talaga namang meron pa rin.
Opo. Ay inyo na pong ilagay sa freezer.
Sa press, tatanggalin niya.
Para mamatay po. Sa freezer mo dadalhi, ilalagay para mamatay na. Tapos lulutuin na ninyo pagpatay na.
Ilagay.
Gawa ng pag niluto po ninyo ng buhay, ay tatanggalin niya yung galamay niya.
Ayaw. Tatanggal, tatanggal.
Opo.
Oo.
Matatang kaya i-freezer mo na. Sa freezer po, yan, para mamatay. Yan po ay apat.
Awa, talaga.
<laughs> Kasama natin yung mag-asawa at napakabango po pala nito. Salamat po. Ayan.
Saan? Pagkaka, magkakanak na isa pa si Jan.
<laughs> Ayan po, si Ma'am Joy. At may ibibigay daw kay Milot sa, pa sa gitna po. Ayan. <laughs>
Ah!
Nagpapadede kay ano, Emilio Aresteo. Yan, may binigay po kay Milot saka kay Bal. Yan, salamat po. At sila po ay nagyayaya na mag-lunch daw.
Kakain muna. Ba, ay kayo, gutom na.
Nako, okay.
Oh.
<laughs> Mabilis lang.
Ay, sarado pa naman na rin yung McDonald's.
Sarado pa nga po. Sige po, sige po.
Susunod ka, kukuha muna tayo ng pinya din ha. Dadalhin ni, dadalhin mo pa uwi.
Sige, wow.
Uwi ka ngayon?
Opo, susunod po kami.
Hindi, uuwi ka sa... Uuwi ka ngayon sa kasi.
Ay, tatawag muna. Opo, ako uuwi. Pero sila po, hindi ko sure kung papaiwan.
Oo.
Tata- mag-uusap muna sila ni Ate Nels.
Oo.
Gawa ng baka linggo'y may check up pa. Sige po.
Oo nga. Dali, atras mo nga. Hirap umakyat ako.
Susunod po kami.
Kuha lang tayo ng pinya din eh.
Ito po yung mag-asawa ni Ma'am
Tig tatlo kayo, tatlo kay nanay at saka sa inyo, tapos tatlo kay Tinel.
ni, Man, ni Ma'am Joy saka si Sir Mar. Yan. Hindi ko na pinakita yung sasakyan ko at madumi. Kaya ako'y nandito. <laughs>
Doon tayo ulit ha, sa eight o'clock.
Salamat po. Nagbigay po sila ng napakaraming pinya.
Okay, marami.
Grabe. Salamat po sa inyo.
Yung, ang, yung kanyang tanim eh, hindi pa masyadong
Ah, opo. Sila po may pinyahan din eh. Hindi pa raw nakakapag-ani. Hani po.
hindi pa. Ngayong, siguro nga katapusan.
Ah, po. Sige po. At ako po susunod sa inyo.
Ay, tayo.
Dito po kami sa eight o'clock. Ito po ay kanilang pamangkin. Yung may-ari ng restaurant. Yan, niyaya po kami ni Nakamilot na mag-dinner, ah, mag-lunch daw muna. Yan, maraming maraming salamat po.
Ayan, nandito po ang
Parang sila. Ah, mag-asawa. Hindi, magtiyo.
may-ari ng restaurant na eight o'clock Tagaytay.
Ang ina ni Re, kapatid niya. Oo.
Ayan.
Siya ah,
Salamat po.
gusto pala nito ng sisig.
Wow, dumating na kaagad guys. Yan, kakain na po tayo. Yung sa kanila po wala pa.
Di bale na basta.
Di bale, ayos lang yan.
Niluluto pa para talagang fresh na fresh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ay, yan na pala kaagad.
Ayan na, nalagyan ng sabaw.
Ah. Aba. Ay, malaking ano po.
Yan.
Uh, sabaw.
Para, Milat, lagyan mo na sabaw si Balha.
Yan, kain po tayo.
Mamaya, kakain lang at ano, hahawakan ko.
Namimiss dito ni Ate Nels. Eh, laging bukang bibig niya na masarap daw ang pagkain dito sa...
Nang
At gawa po ng pag kami nagtatagaytay, hindi naman kami nakain ng restaurant.
Puro Jollibee.
Oo.
Jollibee lang sa inyo eh.
Ay, nung pinakain ninyo lagi no, doon pala masarap ang bulalo. <laughs> Kaya laging bukang bibig ni Ate Nels.
Daddy, oh. Maglagay ka sa
Kaya po siya tuwan-tuwa, nagpadala ng alimango. Ayan.
Hiyang-hiya naman ako kay Nel.
At may dumating pang sisig. Wow. Kain po tayo.
Milat, teka na kinamadang malaki.
Hello po. Wow, may halo-halo pa po.
Bala.
Yeah. <laughs> May hawak na baby.
Hindi, ako na, hindi na ako. Tama na.
Eh, kanino ba yan?
Di ba, kay White?
Ayan po.
Ayaw ko. Ako hindi, hindi ako.
Kay White, napunta pa yun sa... Huwag na ako.
Ay, sa isa. Oh, ay, ito na muna sa inyo at sa akin na lang yung isa. Ito pa sa inyo na lang. At ako ah.
Akin na, baby, akin na. Kumain ka na, halo-halo.
Napaka... Ayan mga kapitik, tapos na kaming kumain. Grabe, busog na busog. Maraming maraming salamat po kay Sir Mar at kay... Ayan, maraming maraming salamat po uli kay Sir Mar at kay Ma'am Joy sa mag-asawa. Ayan. God bless po sa inyong dalawa at sa kanilang pamangkin. Napakasarap po ng pagkain dito. Mayroon din silang halo-halo. Pinapalamig ko lang yung sasakyan. At uh, si Milot po ay tatawag kay Ate Nels. Titingnan natin kung anong desisyon, kung sila ay sasabihin na sa akin pauwi o magpapat o dito lang muna uli. Gawa ng ang gusto po ni Doc ay i-check up uli si Emilio sa linggo. Ayan mga kapitik, nandito na kami sa bahay. At uh, Baka po mamayang madaling araw na lang ako bumalik. Si Camelot daw ay magpapaiwan uli dito. So sobrang traffic po. At nakita ko sa Waze. So mamayang madaling araw na lang siguro ako babiyahe pa uwi. Yan, sobrang traffic guys. Magandang gabi. At bumalik kami dito sa Mercury. Dito, Mercury Drugs. Dito po sa Tagaytay. Dahil ngayon po ang gabi ay papainumin ni Camelot si Emilio ng gamot. Yung isa na binili kanina ni Bal. Yan, gabing-gabi na po. Parang antibacterial. Ay mali po yung gamot na na ibigay yata. Ang nakalagay ay six. Tama yung gamot na nireseta. Tama rin yung naibigay. Mali lang yung years. Ang nakalagay po ay six to twelve months. Ay si Emilio po ay one month pa lang. Kaya ibabalik po natin. Andiyan po si Bal sa loob. Sinamahan ko lang guys. Ayan mga kapitik, nandito na po kami sa bahay ni Bal. At uh, tama pala yung gamot. Pinaliwanag po na yung pharmacian na ini-adjust pala ni Doc yung, uh, yung dami ng gamot. At si Ma'am Joy pala, Milot, bukod sa binigay kanina ay meron din pinya. Ay ibababa ko na isa dito at na matikman ninyo ha. Tatlo sa Anuling, tatlo sa Abyawin. Ay binaba ko na dito yung isa. Yan, para meron din kayo.
Thank you po.
Her children arise and call her blessed, her husband also, and he praises her. Proverbs thirty-one to twenty-eight N I V.